Tropa, dito tayo sa may ano, Ayala, Ayala. Bike Free Sunday na naman. Bike Car Sunday, oh. Wala, oh. Yan, oh. Tayo sa ano, Estatwa ni Ninoy. Ano ang lugar ba to? Ito, sa Paseo de Roxas pala, ayan. Paseo de Roxas. Dito. Sa S T I building. May event yata rito katatapos lang, medyo tinanghali tayo. Ayan, oh. Parang running clinic ayun, oh. Activity. May patakbo yata. Ganda rito. Kaya hindi na natin inabot, tanghali na eh. Ayan, oh. Eh, tinanghali tayo ng alis eh. Eh, may may ikot pa tayo ng isa. Paseo de Roxas siya. Medyo mainit na. Talagang palapit na summer, tropa. Mainit na eh, oh. Kaya nag-sleep na tayo. Ito yung paligid ng ano, Ayala. Pag walang sasakyan, mga tropa. Tataas ang mga building rito, mga tropa. Ayan, oh. Skyscraper. Paano yan, tropa? Tuloy ko na lang maya-maya itong vlog, ha. Ride muna tayo. Maraming salamat. God bless. Ingat po. Ingat. Uh, keep safe mga ka-rider ko, biker. Salamat. God bless.